Yo, what's up mga kaulo? It's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Magandang magandang gabi po. Sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo. Hangad ko po ang kaligtasan ninyong lahat. It's your boy Elmo. Welcome back po sa aking channel. And ngayong gabi mga kaulo, meron po akong isi-share sa inyo at talagang uh, sobrang alam ko magiging interesado kayo rito. So without further ado mga kaulo, gawin natin to. So itong mga nakaraang buwan, last year mga kaulo, sobrang ingay nga sa internet, yung mga netizen, sa national T V, yung mga sumusuporta talaga sa tunay na Eat Bulaga. Usaping Eat Bulaga po itong pag-uusapan natin. And alam niyo naman, yung nagiging uh, pagtatalo sa usapin na to, na nasa korte na kung sino talaga yung nagmamay-ari ng Eat Bulaga itself. Eat Bulaga na title, logo, yung jingle, slash yung song nila, and sino ba talaga ang dapat na magmay-ari nito. Okay? So kamakailan, maraming gumawa ng mga vlog dahil etong fake na Eat Bulaga sa kabilang istasyon ay kiniklaim na sa kanila raw. At syempre, alam ng mga tao, kahit hindi ko na po ito sana gawin, alam ng mga tao kung sino talaga ang legit Dabarkads at legit Eat Bulaga. And yun nga, nasabi ko yung kabilang stasyon, ito Paolo Contis, kayong mga nandyan sa fake Eat Bulaga, ha? Panoorin nyo to. One hour pa lang to nare-release sa YouTube at naisip ko nagawan ito ng usapin para matigil na yung mga kahibangan nitong uh, grupo nila Paolo Contis. Alam ko na pag-uutusan lang kayo, pero ang pangit ng imahe na pinapakita nyo sa T V na kiniklaim ninyo or kayo ang nagsasabi na kayo ang Eat Bulaga. Eh Diyos mio, Sus Marimar, wala pa kayo, meron ng Eat Bulaga. nineteen seventy-nine, July thirty, habang pinapanganak ang wife ko, nag-i-air ng lunchtime yung Eat Bulaga way way back. forty-four years, mga kaulo ha. So ito, panoorin natin to ha. Okay, intro pa lang yan mga kaulo. So ito po ang resulta na galing sa Marikina Court. At ito ang uh, judgment kung sino talaga ang nagmamay-ari ng Eat Bulaga. Panoorin natin to ha.
Live po tayo.
Uh, magandang uh, hapon po sa inyo lahat, sa lahat ng uh, kaibigan namin, yung mga uh, nanonood sa Facebook Live, sa alas singko. Marahil nagtataka kayo kung ano ginagawa namin dito, hindi po
So mga kaulo, live to ha, ah, kanina, siguro alas singko nga to nangyari and one hour pa lang siya sa YouTube.
kami kakanta, hindi kami, <laughs> wala po kaming uh, ibibenta, meron lang po kaming uh, sana gustong ibahagi sa lahat ng uh, sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng Dabarkads, dahil uh, <clears throat> Uh, kami po ay nandito po sa T V five Media Center. Eh, galing po kami ng, uh, sa, sa kasalukuyan po, eh, nagmi-meeting kami tungkol sa kung ano ang mga plano for uh, the new year, for twenty twenty-four, uh, yung mga yung pinagpaplano para mas mapaganda ang uh, ating programang uh, uh, Eat Bulaga. Ngayon, mga uh, exactly four twenty-three. four twenty-three ng hapon, kani-kanina lang, mainit-init pa. Eh, nakatanggap po si uh, Tito Sen ng isang uh, email. At uh, ito po ay uh, may kinalaman po sa desisyon ng korte
O yun mga kaulo, no? Narinig nyo. Merong nag-email kay Tito Sen at ito ay galing sa korte ng Marikina. At ito ay hinggil dun sa kanilang inilalaban na karapatan nila ng pagmamayari ng Eat Bulaga. So pakikinggan natin si Tito Sen at para basahin yung galing sa email o yung uh, letter na yan galing sa korte.
tungkol po sa Eat Bulaga. At uh, narito po si Tito Sen para basahin ang uh, isang portion. Napakahaba po ng uh, desisyon ng korte, uh, Marikina Court. Uh, maraming, uh, maraming explanation pa kasi siyempre kung sa nilalahad ko sa desisyon ng korte, so mahaba po yun. Ang babasahin na lang po namin ay yung dispositive person, portion. Gusto po namin na kayo, mga kaibigan namin, kasama namin, mga dabarkads namin, ang una makaalam nitong balita na ito. So, um, babasahin ko lang yung dispositive portion na sinasabi. Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, ano, kasama si Jenny at saka si uh, Derek Pucci. Permanently enjoining defendants, Television and Production Exponents Incorporated and G M A Network Incorporated from one, using the trademarks T V, Eat Bulaga, Eat Bulaga and T V, including all the logos associated with the subject parts in its shows, programs, projects, or productions. And number two, using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in
So yun mga kaulo, no, binabasa ni Tito Sen yung mga nakalagay doon sa email na yung kanilang mga karapatan na gamitin gaya nung uh, yun nga, yung pangalan ng Eat Bulaga, yung title ng show, yung logo na talagang uh, sila naman ang uh, matagal nang gumagamit. And yun nga yung jingle, yung song nila na Eat Bulaga. Alam niyo naman yan, sikat na sikat, ultimo bata, hindi ba? Alam na alam. So, pinaiksi na lang binasa yung pinakabuod nung nilalaman nung um, liham mula sa korte.
Its shows, programs, projects, or promotions, and three, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to thirty-first May twenty twenty-three, its segments or any portion thereof in all channels and platforms. Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong madami dyan sa binabanggit at uh, lahat po ay in favor sa atin. Pati uh, yung sinabi po dito na uh, pursuant to sections one fifty-one dash two and one sixty-one of Republic Act eighty-two ninety-three, ito po yung Intellectual Property Office. Uh, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry.
O yan ha, malinaw na malinaw. Kinakansela ng korte yung um, ginawang uh, pag-renew o pag-registered ng uh, kabilang uh, istasyon na gumagaya dito sa tunay na Dabarkads. Kumbaga yun yung Tape Incorporated, no? Kasi nga kinatigan ng korte yung kanilang karapatan para gamitin itong uh, kanilang mga jingle Eat Bulaga. Sa madaling sabi, yung tunay na pagmamay-ari ay naipagkaloob talaga doon sa mga tunay na Dabarkads, which is E A T is T V J, Tito Vic and Joey, no? At ito nga, kamakailan lang, uh, yung Intellectual Property Office yung, o yung I H O P, eh nagbigay na nga ng kanilang desisyon. Pero itong kabilang istasyon ng mga fake, eh pilit pa rin ginagamit at pilit pa rin mga kinukuha ang simpatya ng madla. Hindi nyo mabobola ang tao, hindi nyo maloloko yung tao. Yan ang tandaan nyo. Tuloy natin to, malapit na to.
Yung po yung pinakalaman ng dispositive portion. Uh, madaling salita, eh, um, nanalo po tayo. Nanalo po tayo.
O, di ba?
Uh,
T V J, Eat Bulaga.
Ito nga ay pinatigan po ng korte yung aming sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga.
Number one. So yan mga kaulo, no, diyan ko na ipopost, no, kasi magse-celebrate na sila dyan eh. So yun mga kaulo, bakit ko ginagawa to? Kasi sobrang uh, love na love ng family ko. O ako mismo, uh, bilang dala ng kabataan ko, from childhood to adolescence to, uh, to adult, um, ngayon, talagang Eat Bulaga pa rin ang pinanonood ko. And talagang malaking aparte ng uh, buhay o pagkatao natin, yung Eat Bulaga, na meron tayong napapanood before at nagbibigay talaga ng saya sa mamamayang Pilipino. Despite of ano no, yung mga kalamidad, calamity, ganyan, nagbibigay ng tulong. At tunay, tunay na malasakit sa tao at walang drama. Kusa silang pumupunta sa mga barangay, mainit, umuulan at kahit anong panahon. Pilit ginagaya yan ng iba, pero di makaya. Grabe, di ba? Kaya ito, yung mga fake dabarkads o fake Eat Bulaga na to, magtatandaan na kayo niyan at panigurado naman, sumunod kayo sa batas kung ano inuutos ng korte. Kung hindi na pwedeng gamitin, itigil nyo na, magpalit kayo ng title nyo, magpalit kayo ng ultimo jingle ninyo, napakapangit eh. Hindi ba hindi matandaan ng mga tao? Okay? So ginagawa ko to para malaman ng mga tao and uh, para lahat ng mga talagang umiidolo at talagang sumusuporta sa tunay na Eat Bulaga, mga dabarkads, eh, malaman. And isa na po ako doon, sobrang suporta sa Eat Bulaga, Tito Vic and Joey, hindi lang sa mga pelikula, sa lahat ng kanilang pagpapasaya sa tao. Eh, hindi tayo mahilig dun sa mga fake, eh, yung mga pilit magpatawa sa T V. Komedyante, oo. Komedyante sa mga pelikula, sa mga gag show, pero hindi nyo matutumbasan ng T V J. Iba ang natural, iba ang organic kaysa dun sa mga pilit magpatawa at pilit na magbigay ng saya, tunay na saya sa tao. Ayoko na lang mag-name drop pero hindi na, hindi na kailangan mag-name drop pa ng iba. Pero ito, Paolo Contis, tigil-tigilan mo na yung mga pagpipiling ano mo sa, sa T V, dyan sa fake Eat Bulaga ninyo, no? Wala na. Eat Bulaga, panalo na ang Eat Bulaga sa kaso na to. Alam niyo na kung sinong tunay na nagmamayari, okay? So yun lang, magandang gabi po sa inyong lahat and congratulations T V J on T V five, Legit Dabarkads, tunay na Eat Bulaga. So it's your boy Elmo, God bless us all. Lagi ko sinasabi, walang buhok, pero merong laman. Peace out, yo. God bless us all.